Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong pahayag muli ni Ka Rene o Michael Maurilio. Nagsalita ulit siya. Uh, kasi nag-press con si Senator Risa kahapon ba yun? Na kung ano-anong sinabi niya, nagpalabas siya ng kanyang mga resibo. So ito, lumantad ulit si Ka Rene at uh, uh, handa niyang harapin si Risa sa alinmang legal na platform. Tapos sabi niya, nasusuka na ako sa iyo, Senator Risa. Okay, pakinggan natin ha. Obserbahan niyo yung kanyang pananalita, yung demeanor niya, yung very calm na pagsasalita.
Binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala pong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con. Um, wala po ako sa pader ng Kingdom. Uh, twenty nineteen pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin. Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya, pagpapatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay Pastor Apollo Quiboloy.
Yeah.
At handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso. Uh, Senador Risa, uh, hindi ako nag-text ng anuman sa iyo. Uh, huwag mo na akong uh, gamitin sa mga kasinungalingan mo. Kaya nga na ako, nasusuka ako sa iyo.
Mm. Yeah.
Titindigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko. Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko. Uulitin ko po, hindi po ako binayaran, pinilit, uh, kinidnap ng Kingdom ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy.
Okay, ulitin natin ha.
Maurilio si alias Rene. Uh, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom.
Ayan. Nasabi ni Senator uh, Hontiveros sa kanyang presko na kung may nagbayad man kay Ka Rene, eh Kingdom of Jesus Christ niya. Ako, sa aking opinion, malayo, hindi gagawin yon ng K O J C. Kasi, uh, itong ginawa ni Ka Rene ito na paglabas, delikado ang ginawa niya. Yung buhay niya ngayon, naka anytime, pwede siyang ipadampot, whatever, naka. So, kung K O J C ang nagbayad sa kanya, pwede siguro, kung granting lang, binayaran, may ibayad, kailang yung safety. Anong protection na maibibigay ng K O J C kay Ka Rene? Wala. Kasi, wala na si Tatay Digong, V P Sara, kaliwat kanan ang inatupag na kaso. O, wala. Halos, kung ako ang nasa kalagayan ni Ka Rene, hindi ako lalapit sa K O J C. Merong sinandalan ni Ka Rene na mas malakas. Kaya matapang siya.
So, sino yon? Oh. Uh, pakinggan nyo na lang yung mga sinasabi ni ano ni <laughs> Sass Rogando Sasot.
O ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala pong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con. Um, wala po ako sa pader ng Kingdom. Uh, twenty nineteen pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin. Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya.
Yan na. Yan na ang power punch. Handa siyang maglabas ng kaukulang ebidensya laban kay Senator Risa Hontiveros. Nako, delikado ito. So, sa ang ebidensya, uh, ang nakikita ko nito is, ano eh, sa Senate Ethics Committee. Sigurado, uh, sa nakikita ko lang, ha, opinion ko lang, may senador na magsasampa ng complaint sa Ethics Committee. Yan, isa yan. Then, pwede rin, social media lang. Kasi ang nakikita ko, yung masyadong maaga nga pag-declare ni Senator Risa na tatakbo siyang presidente sa twenty twenty-eight. Yun na. Nag-react na yung makakalaban niya. <laughs> Yung gustong-gusto na wala siyang katunggali, yung nasanay, nasanay na disqualified ang mga <laughs> kakalaban niya. So, antabayanan natin yung mga ebidensya na ilalabas nitong Ka Rene. Bago nagsalita yan, yung unang video niya, naka-prepare ng lahat. At ito, ano na lang, uh, parang chess na lang na move. So, nagsalita siya, nag-press con si Risa, ngayon nagsalita siya, si Rene, hihintayin na naman nila <laughs> ang response ni Senator Risa, ganyan yan. Parang naglalaro na sa chess, kaya lang ang endgame, alam na, <laughs> machi-checkmate na. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Hmm. Andy Paco, tagam si PhilHealth Queen. Ricardo Balagon, basang-basa na igit <laughs> ni Hontiveros. Gismer, tago ka na, madam. Hmm. Ernie Baterna, yon na nga ba ang sinasabi ko, e pag makapambuli ka kay B P, akala mong santa na malinis. Lucia Aloy, mahirap kalaban ang konsensya. Yes, nakita ko sa mata pagsasalita ni Ka Rene. There's a sense of sincerity na gusto niyang i-correct yung kanyang nagawa. Kasi Nung una, nakatakip ang mata niya, uh, mukha niya, nagbinabasa ang script, hindi ka panipaniwala. Ito ang paglabas niya, yung mahabang detalye na sinaysay niya yung pagbayad sa kanya ng one million. Very spontaneous. Tapos walang takip sa mukha. Mas kapanipaniwala itong Ka Rene ngayon na nagsasalita kaysa noong nauna. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pag-subaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
So, mao ni ang balay ni kuya nga guba na kaayo. Og kawayan lang ang atop. Og mao na niyang ito ay atop ni kuya.
Oo, igaling ko. So gabok na gyud kaayo.
Hmm, gabok na gid kaayo ang atop ni kuya, kawayan.
Kawayan lang ang ilang atop.
Hmm, gabok na gid kaayo mao gid ang atop nilang kuya nga kawayan lang.
Bulay ko na niya.
Ay, wala ko bro.
Ay nalugay apat tuig ora pa makalis. Tagal limang tuig.
Ang balay og kaatop na gyud sila og bag-o. Di kagi.
Oo, kay nag
Sa Ginoo sa
Uh,
sa nagtan-aw sa video ug sa naghatag sa maong sin.
nagvideo sa pag sa naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
salamat.
Daghang salamat yun.
Salamat.
Ito among balay nga ato parang kawayan.
Natupan na gyud ang among kawayan nga nakuha na gyud ang kawayan nga nagagapok na. Salamat kaayo.
Salamat yun.
Oo, sige, salamat po.